Karugtong sa The Highest Paid Filipino Celebrities in the Philippines. Top five, Sharon Cuneta. Si Sharon Cuneta ay ipinanganak na Sharon Gamboa Cuneta noong Enero six, nineteen sixty-six. Ay isang Pilipinong mang-aawit, artista, host ng telebisyon, philanthropy. Madalas na tinatawag na megastar ng Philippine show business. Si Sharon Cuneta ay nagkaroon ng mahaba at matagumpay na karera sa loob ng ilang dekada. Simula ni Sharon Cuneta ang kanyang paglalakbay sa entertainment industry sa murang edad. Nilabas niya ang kanyang unang album, D J's Pet, noong nineteen seventy-eight na itinampok ang hit na kanta na Mister D J. Ang kanyang matamis at malakas na boses sa pag-awit ay nakakaakit sa mga manonood. At siya ay naging isang sikat na music artist ng Pilipinas. Buong karera niya ay naglabas siya ng maraming album at nakamit ang tagumpay sa chart topping sa mga kanta tulad ng Kahit Maputi na ang Buhok Ko at Pangarap na Bituin. Bukod sa kanyang music career, kilala rin si Sharon Cuneta sa kanyang husay sa pag-arte. Siya ay naging star sa maraming mga pelikula at mga drama sa telebisyon na nagpapakita ng kanyang versatility bilang isang artista. Ilan sa kanyang mga kilalang pelikula ay kinabibilangan ng Bituing Walang Ningning noong nineteen eighty-five, Madrasta noong nineteen ninety-six, at Crying Ladies noong two thousand three. Naging host din siya sa mga talk show, variety programs at reality T V competition. Ang kanyang mainit at nakakaenganyong estilo sa pag-host ay nagpapahanga sa kanya ng mga manonood. At siya ay naging isang iginagalang na figura sa larangan ng pag-host ng telebisyon. Higit pa sa kanyang karera sa entertainment, si Sharon Cuneta ay kilala sa kanyang philanthropic effort. Ay pagtulungan siya sa mga organisasyon tulad ng UNICEF at Operation Smile Philippines upang suportahan ang mga batang mahirap at bigyan sila ng kinakailangang mapagkukunan. Top four, Kris Aquino. Kris Aquino ay ipinanganak na Cristina Bernadette Cojuangco Aquino, February fourteen, nineteen seventy-one. Ay isang Pilipinong host sa telebisyon, artista, negosyante at personalidad sa social media. Ay nagmula sa maimpluwensyang pamilyang Aquino, may mahalagang papel sa politika ng Pilipinas. Mula ni Kris Aquino ang kanyang karera bilang isang host sa telebisyon at nakilala sa kanyang nakakaengganyo at karismatikong presensya sa screen. Nag-host siya ng ilang talk show kabilang ang The Kris Aquino Show, Today with Kris Aquino at Kris T V. Ang kanyang mga palabas ay sumasaklaw sa iba't ibang mga paksa mula sa mga celebrity interview hanggang sa mga segment ng pamumuhay. Siya ay naging isang pambahay na pangalan sa Pilipinas. Bilang isang artista, lumabas si Kris Aquino sa maraming pelikula at drama sa telebisyon. Nakita niya ang kanyang versatility sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga karakter sa parehong comedy at dramatic roles. Ilan sa kanyang mga pelikula ay kinabibilangan ng Sister Rakas noong twenty twelve, Feng Shui noong two thousand four at Himala noong nineteen eighty-two. Bukod sa kanyang trabaho sa telebisyon at pelikula, nakipagsapalaran din si Kris Aquino sa pagnenegosyo at naglabas siya ng ilang linya ng produkto kabilang ang Kris Aquino Signature Kitchen, isang koleksyon ng mga gamit sa kusina at mga produktong pagkain. Kilala din siya para sa kanyang mga pag-endorso at pakikipagtulungan sa iba't ibang mga tatak, brand na ginagawa siyang isang kilalang tao sa industriya ng advertising. Top three, Coco Martin. Si Coco Martin ay ipinanganak na Rodel Nacianceno noong Nobyembre one, nineteen ninety-one, ay isang Pilipinong artista, producer at direktor. Siya ay kilala sa kanyang versatility at nakakuha ng katanyagan para sa kanyang mga tungkulin sa parehong mga drama sa telebisyon at pelikula sa Pilipinas. Sinimula ni Coco Martin ang kanyang karera sa pag-arte sa mga independent films kung saan ipinakita niya ang kanyang talento at dedikasyon sa kanyang craft. Nakamit niya ang kritikal na pagbubunyi para sa kanyang pagganap sa mga pelikula tulad ng Masahista noong two thousand five, Service noong two thousand eight. Gayunpaman, ang kanyang pangunahing papel sa serye sa telebisyon ng A B S C B N na Ang Probinsyano ang nagtulak sa kanya sa pangunahing tagumpay. Pagganap sa karakter ni Police Officer Ricardo Cardo Dalisay, naging isang pambahay na pangalan si Coco Martin sa Pilipinas. Bukod nga sa pag-arte ay nakipagsapalaran na rin si Coco Martin sa production at pagdidirect. Nagtatag siya ng sarili niyang kumpanya ng production na tinawag na C C M Creative Productions na may layuning lumikha ng nilalaman na sumasailalim sa mga madlang Pilipino. Siya ay gumawa at nagdirect ng ilang palabas sa television and movies, including Ang Panday noong two thousand nine, Juan de la Cruz noong twenty thirteen, Walang Hanggan noong twenty twelve. Lumabas na rin siya sa iba't ibang pelikula, kapwa bilang aktor at producer. Ang ilan sa kanyang mga kilalang kredito sa pelikula ay kinabibilangan ng You're My Boss noong twenty fifteen, Feng Shui two noong twenty fourteen, at A Second Chance noong twenty fifteen. Katanggap din siya ng pagkilala at mga parangal para sa kanyang mga gawa sa pelikula. Top two, Vice Ganda. Si Vice Ganda na ang tunay na pangalan ay Jose Marie Borja Viceral ay isang Pilipinong komedyante, aktor, host ng telebisyon at recording artist. Kilala siya sa kanyang flamboyant na personalidad at mabilis na pagpapatawa. Si Vice Ganda ay naging isa sa pinakasikat at maimpluwensyang entertainer sa Pilipinas. Una nang sumikat si Vice Ganda sa pamamagitan ng stand-up comedy sa mga bar at comedy club. Naging regular siyang host at performer sa isang variety show ng A B S C B N na It's Showtime noong two thousand nine, kung saan nakikisalamuha siya sa mga manonood, nakikilahok sa mga comedic skits at ipinakita ang kanyang kakayahan sa pagkanta. Kanyang nakakahawang enerhiya at katatawanan ay ginawa siyang paborito ng mga tagahanga sa palabas. Nakipagsapalaran na rin si Vice Ganda sa pag-arte at lumabas sa iba't ibang pelikula dala sa mga comedic roles. Ilan sa kanyang mga kilalang pelikula ay kinabibilangan ng Private Benjamin, The Unkabogable Private Benjamin, Girl, Boy, Bakla, Tomboy, Fantastica. Bukod sa kanyang tagumpay sa komedya at pag-arte, recording artist din si Vice Ganda. Naglabas siya ng ilang album na nagtatampok ng sarili niyang mga kanta, kasama ang hit single na Boom Panis. Siya ay may napakalaking followers sa social media, may milyong-milyong mga followers sa mga platform tulad ng Twitter at Instagram. Top one, Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao ay pinanganak noong Disyembre seventeen, nineteen seventy-eight. Isang Pilipinong profesional ng boksingero, politiko at pilantropo. Siya ay malawak na itinuturing bilang isa sa mga pinakadakilang boksingero sa lahat ng panahon. Nakamit ni Pacquiao ang maraming mga parangal at kilala sa kanyang bilis, lakas at walang humpay na estilo ng pakikipaglaban. Simula ni Pacquiao ang kanyang profesional na karera sa boxing sa edad na labing-sais noong nineteen nineteen ninety-five at mabilis na nakakuha ng pagkilala sa kanyang pambihirang kakayahan. Si Pacquiao ay nanalo ng mga world title sa walong iba't ibang weight classes. Kaya siya ang nag-iisang boksingero sa kasaysayan na nakamit ang gayong tagumpay. Maliban sa kanyang boxing career, nasangkot din si Pacquiao sa politika. Silbi siyang kinatawan ng lalawigan ng Sarangani sa kapulungan ng mga kinatawan ng Pilipinas mula twenty ten hanggang twenty sixteen. twenty sixteen naman ay nahalal siya bilang senador sa Pilipinas na nagpatuloy sa kanyang karera sa politika habang aktibong hinahabol ang kanyang propesyon sa boxing. Kilala rin si Pacquiao sa kanyang philanthropic effort. Nagtatag siya ng ilang pundasyon at mga organisasyon kakawang gawa upang suportahan ang iba't ibang layunin, kabilang ang edukasyon, pangangalagang pangkalusugan, tulong sa kalamidad at pagpapagaan ng kahirapan sa Pilipinas.
Syon. Yon.
At sila-sila nga ang highest paid Filipino celebrities in the Philippines. Mahalagang tandaan na ang kasikatan at impluwensya ng mga Pilipino celebrity ay maaaring mag-iba sa paglipas ng panahon. Ang mga bagong talento ay patuloy na umuusbong sa industriya.